Kumusta po mga FarmVin? Maaga po tayo sa ating taniman po. At tayo po ay magagrass cutter po ng ating mga damo sa pagitan po natin tanim. Yan po. Madamo na po sa ating tanim na talong. Yan po, madamo din. Dito sa ating sitawan, eh, talaga pong madamo din. Ito po pala ano, may bulaklak na rin mga FarmVin, oh, yung ating galante. Yan. Oh, yeah. Salamat po. Yan. Oh. Tama-tama. Maganda po ang panahon ay nabulaklak na rin po pala rin ating pasunod na sitaw po. Galante po ang ano ito, variety. Yung isa po ay makisig ay yun. Maaga po tayo, gawa ng yan ang init po pagka patanghali na. Mas malawak po ang ating natatrabaho pagka maagap sa bukid po. Solo po muna tayo mga FarmVin, gawa ng ating mga kumparehan po ay ano, wala, nasa bundok po. Doon po sila nagkukupra yung ating mga kumparehan. Doon sa area number two, sa may bahay po ni Inay. Ngayon po ay araw ng Huwebes po ay Miyerkules. Ba, patatlong araw na po mula Martes po pala. Pagkabutuhan ay nagsimula na rin po pala. Ay sila po muna mga FarmVin ang nagkukupras po gawa ng ay tayo nga po ay lagi na dito rin sa ating taniman. Ay sila man po doon ay lima nagkukupras sa may niyugan po ni Itay at Inay. Dito naman po manipis panda mo. Dito po. Ito po yung matagal na nating hindi matapos-tapos po na grass cutter yan. Oh. Ilan linya ito. Ito kalahati na lang po ay. Yan. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong linya po. Kaya po tayo maagap din eh. Tinitirhan po ng insekto ito. Kaya ito'y kailangan po ay matabasan. Hanggang tuhod na po ay lampas pa nga po. Hmm. Kahapon lang po natin naputihan oh. Yan, lalaki na po agad. Yan, ang bilis naman. Yan, harap po ating tatabasin na ah. Pagkalago.
Magandang umaga po ulit mga FarmVin. Ngayon po ay araw ng Biyernes po. At kahapon nga po ay nag-grass cutter po tayo. Bali nakaapat na luwang po tayo mga FarmVin. Yan. Sitawan po, tsaka po ari. Yung tigalahati po. Talungan po tsaka sitaw ito. Doon po sa kabila ay yung malago. Yari na po kahapon ito. Malinis na rin po itong pinakang daanan po natin dito. Pero yung papasok po diyan, hindi pa. Isang araw naman po. Gawa ng eh, may umorder na naman po. Ito po, yari na ito. Malinis na ito. Ay nakakatuwa po mga FarmVin. Aray ko. Mga bali ng bato. Gawa ng araw-araw po ang pitas natin sa ating mga gulay po. Ay kahapon, habang nagagrass cutter po tayo, si Mami namimitas po. Yan si Mami, magandang umaga.
Hello po.
May happy birthday. May. <laughs> Ilan taon na? Ha?
Secret.
Secret bang? Yan. Happy birthday, May.
Hmm.
More birthdays to come. <laughs> Yan. Sana lagi kang healthy. Yan. Happy happy birthday po sa lahat ng may birthday ngayong
Sana hindi palagi masakit ang ulo.
ay Mayo sixteen po. Yan. Ay pitas na naman po. Kahapon nga ba nakailang ano kami? Ilang kilo sa sitaw? Umaga hapon na namitas po ay ano? Ilan?
Hindi ko matandaan.
May sampo.
Anim at kalahati at anim at three fourth ata.
Kahapon.
Tapos, tatlong kilo, bali siyam.
Nung hapon. Yun. Nung umaga at ah, bali maghapon nga po yung nakasiyam na kilo po si mami. Sa talong ay nakailan nga ba kahapon?
Apat lang yata.
Ay apat pala. Yung kay Lola Linda po. Ay nakakatuwa po. Hmm, ito bukas na naman. Araw-araw po ang pitas ay. Bali pagkasamahin ko na po yung vlog natin kahapon. Tsaka po ngayon. Yung pag-grass cutter po, yan po. Ito po yung pinakamalago hanggang ano kahapon ito. Hanggang hita na ang damo.
Hanggang ano?
Hita. Pero ngayon po ay ano, iba-iba na yan. Ari sa isang araw po sa baba naman yan. Lalahatin po natin yan. Ito yari na po yung taas na rin. Malinis na yan.
Ah, pagkalago kahapon po dito. Tataniman po natin dito ay na kahit anong buto. Kahit yung ano po, yung okra ito. Ah, pagkakadami uli yan oh. Ay, salamat po, thank you Lord po. Ah, pagkakadami. Walang tigil po ang bunga. Yan oh. Araw-araw nga po pitas gawa ng ano, para hindi po siya lumaki agad. Ay, meron ng uhod uli oh. Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating pag-harvest po ng sitaw. Yan, dami po. Ari po ay patatlong gana rin na po, oh, tatlong sako na ganito karami po. Nandun po sa dampa. At hindi tinuran po. Ito po ay dito lang po sa sa luang po ari. Pangalawa po ay tapos na. Nadala na po natin ito sa dampa. Mga tinuro po tayo. Ari po. Napakadami po. Ah. Hmm. Yan. Dami. Tara na.
Tsinelas mo.
Maambo.
Bukas malalaki na uli yan.
Dami.
Oh, bakit ba? Bukas ay malalaki na uli yan. Pag may gusto.
Kabilis ano, araw-araw. Ganito. Ah, ah.
Oo.
Pagkadami.
Pag may gusto na uling kumuha ay pwede na. Oo, may kasunod na uli. May kasunod na uli. Ay, nabulaklak na. Oh. Dami rin bulaklak ano. Ano ba, may abono, wala. Abay, ang taba pa ano. Kahit nakailang tanim na ng sitaw eh. Taba ay oh.
Ito po yung ating harvest mga FarmVin. Balik po sa dati. Pagkadami po natin na-harvest po. Oh. Ah, ah. Matinor naman po. Tinor naman po tayo. Maganda po pala yung maagap. Madaling matapos ang pamimitas po.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo
Nakatapos na po tayo magtinor.
para sa
Ma-deliver naman po tayo. Bali, sitaw po. Nakuha natin. Saka po talong yan. Ma-deliver po tayo. Otoy, tawag Otoy.
Ayan, okay.
Oh.
Kailangan
Oh. Dito sa likod.
Tulog ako doon. Patong na lang.
Wala po si Lola. Mare, tulog po si Lola.
Ubos na kaya yung sitaw?
Yeah. Deliver po tayo.
Para kung ano idadalhan uli mamaya.
Dito sa FarmVin, halika na,
Meron. Wala na? Ay, paggagaya ko uli mamaya. Natawag ako, hindi nasagot. <laughs> Tulog pala.
Busy sa tulog. Busy sa tulog. Otoy, atras mo tayo.
Oo. Oh.
Are!
Ala, sa pinto.
Ba, may aso.
Wala.
Dito.
Ay, saan ka? Oo.
Oo, oh, tiglima kayo.
Pinaghati na. Para walang away. Ha?
May pera yun? Pera yun?
Tig five hundred.
Five K kayo, hindi
Tig five hundred.
Init.
Katatapos lang namin.
Hindi ko alam ba yan? five hundred ang bandit. Yan, uwi na po tayo. Naubos na po ang ating tinda. Uwi na po tayo.
Magluluto naman po ng mga spaghetti po. Pam pamerinda po sa mga bata. Ayan, bye-bye po mga FarmVin. Maraming salamat po.